Kung may varicocele, di na magkakaanak, Doc Drew. Nagpa-check up ka tapos lumabas na malalaki ang ugat mo sa bayag. Ngayon, nag-aalala ka kasi may varicocele ka. You're in the right place. Let's talk. Para kasi sa mga couples na gustong magbuo ng pamilya at gustong magkaanak, yung prospect na hindi kayo magkaka-baby ay mabigat na balita. Potentially distressing and depressing. Ang theory, binabago ng varicocele ang internal temperature sa testis ng lalaki. Nababawasan din daw mismo ang oxygen supply ng testis kapag may varicocele. Meron pang sinasabing reflux ng mga toxic metabolites kapag may varicocele. Importante yun dahil sensitive ang development ng sperm to such changes. Kapag hindi optimal ang development ng sperm, there's a chance na magkaroon ng abnormality yung mismong sperm cell. Suboptimal sperm, suboptimal chances na makabuo ng baby. Kaya ano, pag may varicocele, di na magkakaanak? May bad news, may good news. Ang bad news, yung exact association ng varicoceles at infertility ay unknown. Hindi pa alam. Pero nakikita ang varicocele sa 25% ng mga lalaking merong abnormal semen analysis at sa 35 to 40% ng mga lalaking merong infertility. Ang good news, may malalaking studies na nagsasabing kapag inoperahan ang varicocele, varicocelectomy, nagkakaroon ng improvements sa semen parameters ng patients. Nare-reverse din daw ng varicocelectomy ang sperm DNA damage at ini-improve ang overall survival ng sperm. May solusyon. Ayos? Kung nakaka-relate ka sa video na to, like and share mo sa makikinabang sa ganitong information. For more urologic and men's health content, follow me here and on all my socials. Ako si Doc Drew, urologist. Dito, Uro in the Know.